Nakikipag-ugnayan na ang National Irrigation Administration sa ilang ahensya ng pamahalaan para paghandaan ang inaasahang paglala ng El Niño sa bansa. Bukod pa ito sa pagbuo ng solusyon para mapangalagaan ang mga pananim. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Naghahanda na ang pamunuan ng National Irrigation Administration o NIA sa inaasahang paglakas ng El Niño sa bansa. Batay sa pinakabagong El Niño Advisory ng PAGASA, titindi pa ito bago matapos ang taong 2023 at maaaring magtuloy-tuloy hanggang sa ikalawang quarter ng 2024. Sa isang weekly news forum, sinabi ni NIA OIC Deputy Administrator for Engineering and Operations Sector, Engineer Josephine B. Salazar, na nakipag-ugnayan na sila sa Department of Agriculture at sa iba't ibang mga agricultural sector ng bansa para matugunan ang paglala ng El Niño.
We are also in collaboration with the Department of Agriculture and other agricultural department agency po. We are promoting the use of the short-term variety, no, in preparation for the El Niño.
Aabot ng 267,000 hectares sa iba't ibang rehiyon ng bansa ang posibleng maapektuhan ng matinding tagtuyot at ang pangunahing agricultural product na tatamaan nito ay ang palay. Batay sa pagtaya ng NIA, ang 267,000 hectares na ito ay kayang makapag-produce ng mahigit 1.5 million metric tons ng palay kada harvest season at aabot ng mahigit 1.4 million metric tons dito ay magiging bigas.
So we already also adjusted yung pong ating tinatawag na cropping calendar o yung schedule of planting. So nagpaaga na po tayo ng pagtatanim sa mga area para in time na hindi sila tamaan ng bagyo o yung scarcity of water.
Isa pa sa mga resolusyon ng NIA ang pagtatanim ng high-value crops tulad ng kape, kakao at fruit crops o mga pananim na hindi masyadong nangangailangan ng tubig.
Magkakaroon tayo ng problema on disidentified areas na mag high-value crop ang itanim. So, nakikipag-coordinate na po tayo sa Department of Agriculture. So, for the preparation and positioning of seeds as well para towards the high-value crop.
Noel Talacay para sa Bayan.